So, what's up mga Toto Kevzz natin dyan? So, paano ba malalaman kung saan ba pwede umutang sa GCash, mga Katoto Kevzz Vlog natin dyan? Yan po yung fully verified na tayo dyan. Fully verified. Tapos, punta sa profile, tingnan natin yung GScore. Kasi yung GScore ko not showing, mga Katoto Kevzz Vlog. Yan, antayin natin. Ayan, yung aking GScore is nasa 350. So, paano ba malalaman kung paano humiram ng pera sa GCash? So, punta lang tayo sa borrow. Then, GLoan. Ayan. Di mo pa yan, di mo pa ma-unlock. Pag na-unlock na, pwede ka nang umutang. Gaya dito sa borrow. Tapos sa GGives. So, gaya niyan. Don't forget to like and subscribe. So, bawal pa, hindi pa ma-unlock. Subscribe.